Kristo, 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 Kristo.
Hi! Ako po si Kuya Dom at makasama niyo po ako sa tawanan, sa iyakan, at kung anuman dito sa Fresh na Fresh P S Noted. Ang tanong, alam mo bang sundalo ka ng Diyos? Kamusta po kayo? Kung mapapansin niyo po, ako po ay nasa isang simbahan, no? Ito po, sa pagkakaalam ko, ay isa sa mga pinakamataas sa simbahan at syempre, para po sa akin, isa sa pinakamagandang simbahan na aking napuntahan. Ito po ang parokya ng Santa Clara de Montefalco dito sa Pasig. Bakit ko po napili ang simbahan na ito ngayong linggo? Kasi po talagang kapag pumapasok po ako sa simbahan na ito, ako po ay napapadasal. Talagang ako po ay nakapagnilay, no? Masabi kong ang simbahan na ito ay tunay at totoo na sabi nga nila, House of Prayer. Ngayon po ang linggo na ito ay linggo ng Pentekostes na kung saan ang banal na Espiritu Santo ay bumaba sa mga apostol. At makikita rin po natin sa Ebanghelyo na sinasabi ni Jesus na kung papaano isinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Kaya pinagkalooban po ng Panginoon ng Diyos ang mga apostol ng banal na Espiritu Santo. Alam niyo po, tayo din po, nung tayo ay bininyagan, nung tayo ay kinumpilan, atin pong natanggap ang banal na Espiritu Santo, no? Na kung saan sinasabi ko sa inyo na tayo ay naging sundalo ng Diyos. No? Tayo po mga kabataan, tinatawag tayo na maging sundalong ng Diyos. At kapag sinabi nating sundalo, kailangan handa po tayong isabuhay at ipaglaban ang ating pananampalataya. No? Kaya ito yung hamon, lalong-lalo na po sa mundo ngayon, sa modernong panahon ngayon, lalong-lalo na po sa ating bansa na kung saan marami tayong nararanasang kaguluhan, trahedya. Papaano tayo magiging sundalo? Papaano tayo magiging saksi ni Kristo na pinagkalooban niya ng banal na Espiritu Santo? Tinanggap po natin ito nung tayo ay bininyagan. Tinanggap po natin ito nung tayo ay kinumpilan. At masabi ko na palagi, araw-araw, natatanggap po natin ang banal na Espiritu Santo. Hindi madaling maging sundalo ni Kristo. Dito nakaugnay ang ating buhay. Hindi madali kasi maraming babatikos sa atin, pero ito yung hamon. Sana makaya natin. Sana mapagtagumpayan natin.
P S. Ikaw, ako, tayo ay sundalo ni Kristo. Kaya sana isabuhay, sana ipagtanggol natin ang ating pananampalataya at gawin natin ang nararapat para tayo ay matawag na tunay na sundalo at anak ng Diyos. Sana po sa ating puso, sa ating isip, ang kanyang mga sinabi palaging noted. Kuya Dom.